R M N Entertainment News.
Masayang inanunsyo ng actress beauty queen na si Sophie Albert sa kanyang social media na siya'y nagdadalang tao sa kanilang second baby ni Vin Abrenica. Sa Instagram, ibinahagi ni Sophie ang kanilang family photos kasama si Vin at panganay nilang anak na si Aviana. Nakasuot ang mga ito ng matchy white outfits at makikitang piniflex ni Sophie ang kanyang baby bump. Caption nito, from three to four, our family is growing more. The secret's out and we're over the moon. Sina Sophie at Vin ay kinasal noong Enero nakaraang taon at inanunsyo naman ang kanilang engagement noong February twenty twenty-one at winelcome ang kanilang first baby na si Aviana isang buwan ang nakalipas. Samantala, it's a girl for Joyce Ching. Ibinahagi naman ng aktres na good news sa kanyang Instagram reel. Sa isang gender reveal party, sabay na hinila nina Joyce at kanyang asawang si Kevin Alimon ang teddy bear-shaped piñata at lumabas ang pink confetti. Labis naman itong ikinatuwa ni Joyce at na-shock si Kevin sa sorpresa sa kanila. Sa caption, nakasaad na halatang halata kung sinong team boy at team girl. Kinasal sina Joyce Ching at Kevin Alimon noong twenty nineteen sa pamamagitan ng isang garden wedding. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.